What's up there mga suki, mga mamshi, mga Mars? Good morning Philippines! Good morning world! For today's video, we are preparing the best on the best menu that I have. Ito yung tinatawag kong pata sa baboy na in humba style. Ayan mga mamshi, request ng mga kiddos na magluto nga ako uli. So ayan ho, nagpapakulo ako ng mga pata ng isang oras hanggang lumambot mga mamshi. Yung bang halos matanggal na yung taba sa mga laman-laman niya. At sa pakuluan, kailangan muna nating ahawain mula sa kanyang pinapakuluan.
Kamunggay, moringa.
Huwag niyong itapon yung sabaw, mamshi, gagamitin natin mamaya. Hugasan natin at palamigin.
Moringa.
Hugasan ng maayos. Ayan, itatabi natin, set aside. Tapos niyan, ready na tayo magisa ng ating bawang at mga sibuyas until ma-golden brown or ma-translucent ang mga onions. Saka na natin idagdag mga mamshi ang ating mga pata ng baboy. Tapos i-simmer natin siya, kumbaga prituhin ng bahagya, both sides until ma-golden brown yung mga kulay. Paghalo-haloin lang mga mamshi at dahan-dahan lang kasi matalamsik yan. Mainit ho ang mantika, kaya dahan-dahan lang ho. Ayan, katapos natin gawin mga mamshi, mag-golden brown na yung magkabilaan. Iyan, lagyan na natin ng cayenne pepper, isang pampalasa. Tapos black pepper, maglagay tayo ng konting asin. Tapos lagyan natin siya ng soy sauce. I know, vinegar muna. Ayan, vinegar. Tapos pakuluin muna natin hanggang mag-simmer yung vinegar. Tapos niyan, ilagay na natin ang ating soy sauce. So ayan, maglagay ng soy sauce niyan. Tapos paghalo-haloin lang, mikos-mikos lang mga <laughs> insan. Tapos magdagdag tayo ng brown sugar pang pabalansin sa timpla mga mamshi kasi maalat yung soy sauce. Paghalo-haloin, tapos lagyan ng konting salt until mag-simmered na siya at ganyan niya yung hitsura. Yung mapilit-pilit na siya ng konti and ready to serve yan mga mamshi. Tingnan nyo naman. Kaya nung niluto ko ngayon, nag-aabang ang aking mga kiddos and they look super yummy para sa kanilang mga meals. Kaya pwede nyo yan gayahin mga Mars kung gusto nyo lutuin yan sa bahay at iserve sa inyong family. That's the best menu for pata ng baboy. Happy eating!